Itinatanong sa Iglesia ni Cristo, sa napakaraming relihiyon ngayon, paano makatitiyak kung alin ang tunay na relihiyon o tunay na iglesia? Kailangan ang paniwalaan po ng tao ay hindi po ang opinyon, hindi ang haka-haka o kaya ay palapalagay, kundi ang mismong nakalagay po sa Biblia. Sapagkat mababasa naman po sa Biblia kung ilan at alin ang tunay na relihiyon. Ito po ang katunayan. Ganito po mismo ang nakalagay at pahayag ng ating Panginoong Hesukristo dito sa Mateo labing-sais eighteen. Pakinggan po ninyo. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Napakaliwanag po ng pahayag ng Panginoong Hesukristo. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. Hindi po niya sinabing aking mga iglesia. Bakit natin natitiyak na ito ang tunay na relihiyon sa panahong Kristiyano o sa panahon po natin ngayon? Sapagkat ang nagtayo ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ano po ang pangalan ng iisang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Ganito naman po ang mababasa dito po sa isang saling Ingles ng Biblia, sa Lamsa Translation sa Gawa twenty twenty-eight, sa pagkakaliwat na po sa ating wika. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kaniyang dugo. Napakaliwanag po ng patotoo ng banal na kasulatan. Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iisang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ang patotoo ng mga tagapagturo ng Iglesia Katolika tungkol sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Sa kanilang aklat na pinamagatang Fundamentals of Catholic Dogma, sa pahina two seventy-four, ganito ang nakasulat tungkol sa Mateo labing-sais eighteen. Si San Cipriano ay nagsalita tungkol sa pagtatayo ni Kristo ng iglesia at pinanganlan ang iglesia na Iglesia ni Kristo. Yan po'y patotoo ng Iglesia Katolika mula sa kanilang aklat. Ano naman po ang sinasabi ng mga tagapagturong Protestante sa kanilang aklat na pinamagatang Knowing the Doctrines of the Bible? Sa pahina three forty-nine, Ganito ang nakasulat: hinulaan ni Kristo ang pagtatatag ng bagong kongregasyon o iglesia, isang banal na institusyon na magpapatuloy ng kanyang gawain sa sanlibutan. Mateo labing-sais labing-walo. Ito ang Iglesia ni Cristo.